Ate Lakam, may pang-aasar sa KimPau. Sinulit ang monthsary date, ipinaalam din na may kasunod pa na date sa Pilipinas. Humimlay na ang mga KimPau supporters. Ate na ni Kimmy ang naglalabas ng mga ayuda para araw-araw tayong kiligin. First time lang maging ganyan ni Ate Lakam sa dating kalab team naman na si Gerald Anderson. Hindi siya ganun kung mangbuking sa kapatid. Si Paulo lang ang bukod tanging minahal at nilayag ng ganyan. Samantala, pag-usapan naman natin ang ilang artista na bet na bet sila. Si Aiko Melendez, isa sa humahanga since P B B. Love na love ni Miss Aiko itong si Kim Chiu. At ang buo, ang KimPau. Solid supporters na rin ito. Simula na mabuo ang KimPau, solid supporters na rin ito. Umabot nga sa punto na pinahulaan na niya ang couple kung magkakatuluyan in real life. Based sa sinabi ng manghuhula, posible na mangyari dahil itong si Paulo ang unang nahulog. In love na sa isa't isa. Pero dahil kakabreak lang ni Kim Chiu kay Xian, medyo nag-aalinlangan pa ulit sumugal sa pag-ibig. Marami pang hinihintay na sign. Bukod rito, pagdating daw umano sa negosyo, solid ang partnership, mahusay pagdating sa mga business. Himlay malala, waiting na sa aminan ng KimPau. Hindi na makapaghintay ang mga fans na mag-aminan na.